Kilala ko nagpapakalat. Sinisira mo talaga, Jay, ang KimPau. May rebelasyon naglalabasan kung sino ang nagsasabotahe ng pelikula ng KimPau. Grabe, kotang-kota na sila sa issue. Gustong-gusto na masira ang pinaghirapan ng dalawa. Sa kabila ng pagod at puyat, may mga tao pa rin pala na ganito kung mag-isip. Imbis na hilahan pataas, ayan sila, nagkakalat na lang. Yung effort ng fans o supporters para mas maraming manood sa The Alibi series, malaking bagay iyon. Tapos itong mga bashers, masaya sila kapag may nasisirang tao. Sana hindi sila dapuan ng karma sa mga pinagagawa. Ganyan kapag alam na napakaganda ng ratings. Hindi pa kasi nagsisimula na ipalabas, nag-number one agad ang trailer. Naiinggit sila sa tagumpay ng KimPau. Ayon nga sa mga ibinahaging komento. Aba, walang mga puso, mga bashers. Tapos may mastermind pa pala. Obvious naman matapos siyang itanggi ni Paulo. Hindi na tumigil sa panggugulo. Business din kasi yan, girl, ang pag-aartista. Malamang si Kimi ang patok sa masa. Aalagaan ng management at iingatan. Sorry sa mga natatamaan, ayan ang totoo. Ayon pa sa ibinahaging komento. Panay ang sabi nila na lalangawin ang The Alibi series. Bakit sinasabotahe ninyo? Lahat na lang ng project ng dalawa palaging nakaabang. Laging pinagpaplanuhan ng masama. Anong sa inyo rito?